Kathryn Bernardo, wala umanong panama kay Andrea Brillantes. Cristy Fermin, mas malakas umano ang dating ni Andrea kaysa kay Kath. Paigting ng paigting at lalong umiinit ang pangalan ngayon ni Kathryn Bernardo at ni Andrea Brillantes na mga kapwa kapamilya stars. Noong nakaraang linggo lamang ay muling nagtrending si Kathryn Bernardo at si Cristy Fermin matapos nitong manindigan na hiwalay na si Kathryn at Daniel Padilla. At kahapon nga Lunes, November twenty-seven, ay tila ayaw tigilan ng showbiz columnist na si Cristy Fermin si Kathryn Bernardo. Matapos ang kanilang mga revelasyon na talagang hiwalay na si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, tila nasa panig naman ngayon ni Andrea Brillantes ang showbiz columnist na si Cristy Fermin. Ayon kasi kay Cristy Fermin ay mas malakas umano ang dating ni Andrea kaysa kay Kathryn Bernardo. Ani ng veteranang showbiz columnist na si Cristy Fermin, anya, pero kung postura at postura, talagang may ilalaban yung Andrea. Wala talagang binatbat si Kathryn. Tanggapin natin ang katotohanan. Paglakad, pagrampa, lalong wala, di ba? Model-model talaga si Andrea. Hindi siya po pwedeng mapintasan sa ganoon. Deklarasyon pa nga ni Cristy Fermin. So tayo'y nagkakaisa sa pagsasabing malakas ang appeal ni Andrea. Tila hindi naman ito nagustuhan ng ilang netizens at ng mga tagahanga ni Kathryn Bernardo matapos nitong ikumpara sa aktres at kapamilya star na si Andrea Brillantes. Komento nga ng ilang netizen, tama ka na nga Cristy, chicken nuggets. Wala talagang binatbat si Kath kay Andrea kasi napakalayo naman talaga. Dahil si Kath, dami nagmamahal, mabait, simple, di nakakasawa ang muka. Higit sa lahat, walang issue about. Hindi din chismosa at tulad mo, mahilig manakit ng damdamin ng kapwa. Puna ka ng puna sa mali ng iba pero sarili mong mali, hindi mo mapuna. Dagdag pa ng isang netizen, kahit anong ganda ay nakakasawa dahil likas sa tao ang di makontento. Ngunit kung may Diyos kang pinagpapahalagahan sa iyong buhay, di mo na maiisip ang maging taksil at magkamali sa buhay. Dahil sa isip at sa puso ay itatama ng Diyos ang iyong damdamin dahil pipiliin mo pa rin ang tama para mabuhay ng may dignidad dahil sa pagmamahal ng Diyos. Paglalahad pa ng isang netizens ay huwag umanong sa postura magkumpara ng tao. Dapat umano ay sa pag-uugali, sa behavior bilang isang matinong babae. Kapag umabot tayo sa ganyang edad na Cristy, dapat may pinagkatandaan na tayo. Kumpara kayo ng kumpara sa postura, pinagsasabong niyo lang lalo yung mga kapwa artista.